Mga naghanap naman po dyan ng monitor for only 2,499 pesos lang. Mayroon na po kayong monitor para sa inyong computer. Pati po yung mga camera na yan, 499 pesos lang po yan. Mayroon na po kayong camera. Sa mga gustong magkabit ng camera para po sa bahay nyo, ito na po yung pagkakataon nyo. Punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale. Marami po kayong mabibiling mga digital camera. Ayan, oh. At mayroon din po rito mga digital video recorder device for only 999 pesos lang. Ayan, oh. Ito naman, 149 pesos lang, oh. At ito po mga bossing, sa mga naghanap ng Melaware dyan, for only 120 pesos lang, may isang kilo na po kayo niyan, ha. Imagine, isang kilo, ha. 4 kilo po yan. So yung isang kilo na yon is marami na po yun. Ilang piraso na rin po yan mga bossing, ha. Ito po yung mga plato na kahit ihagis nyo po ay hindi po basta-basta nababasag. Melaware po ito, matibay. Ayan. So iba-ibang design, iba-ibang size, pwede pong assorted. Depende na lang po sa gusto nyo. Punta na lang po kayo rito sa VVR Bodega Sale sa mga interesado ng Melaware. Yan, napakarami pong pagpipilian mga bossing. For only 150 pesos lang po per kilo. At mayroon din pong mga shot glass, mga baso. Available din po rito sa VVR Bodega Sale mga bossing. Oh. Ayan, oh. So ito mga bossing, oh, sa mga naghanap ng pangmalakasang solar light dyan. So for only 950 pesos, available po dito sa VVR Bodega Sale. Iyo. Yan, oh. Street light. Ito na po yung panel niya sa likod. Ayan, oh. Yan, available po yan dito sa VVR Bodega Sale for only 950 pesos lang mga bossing. Ayan. Solid ang lakas, oh. Yan, oh. Ito pa. Yan, oh. Sa mga naghanap ng ganyang klaseng solar light. So, punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale mga bossing, ha. At ito po ay talagang, ayan, oh. Solid ang lakas nito for only 950 pesos lang.
Yun. So dito po sa VVR Bodega Sale, mga bossing, papakita ko po sa inyo yung mga high-tech pero budget meal na mga door lock. So mga high-tech po ito ha, mga bossing ha. Nakikita nyo naman po, naka-sealed pa. So ito po ay built-in camera na door lock. Ayan po yung camera oh. Ano. At saka may fingerprint sensor po ito, mga door lock nyo na to. Ayan, yayamanin po siya, mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo, punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale para makita nyo at maabutan nyo pa tong mga door lock na mga high-tech. Ayan oh. So ito po may LCD pa oh. Ayan, at saka may built-in camera po yan. At fingerprint sensor yan, mga bossing. Sa murang halaga lang. At bukod dyan, napakarami pong mga keyboard, mouse, at saka mga headset po rito na pwede nyong mabili oh. Magamit sa inyong mga computer, mga bossing. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa VVR Bodega Sale. At sa mga naghanap ng mini ref na pwede po sa 12 volts at 220 volts, eto na po yun. Ayan, mura lang po yan mabibili rito sa VVR Bodega Sale. So tamang-tama po ito sa mga magka-camping at outing ngayon, summer. Kasi po pwede po itong i-charge sa inyong mga sasakyan. Pwede po siya sa 12 volts at pwede rin sa 220 volts. So po pwede po kayong maglagay ng mga inumin nyo dyan, no? Ayan, saka dito sa gilid, oh. Maluwag po yan, mga bossing, oh. Ayan, dito lang po yan, available sa VVR Bodega Sale. Toha brand. Ayan, mini ref. Ayan, napakarami rin po nila rito mga furniture. Ito po ay nagkakahalaga lang ng 499 pesos. At ito naman pong ganito kalaki, 1,200 pesos, mga bossing. Meron pong 599. Yan yung itsura. At 799 pesos. Ayan din po yung itsura, oh. Ayan po, oh. Marami po, marami kayong pagpipilian mga furniture. Kaya kung ako sa inyo, punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale at nang makita nyo ng personal yung mga items. Ano? Mga bags. Marami po rito mga bags. At saka mga summer hat. Yan, pati po sa mga naghanap ng timbangan. Napakarami po mga timbangan rito na available, mga bossing. Yan oh.
Napakarami po rito mga solar light, mga bossing, ha. Iba-ibang watts, iba-ibang size, katulad po nito. Street light, available po ito rito. Brand new set with panel, ikakabit nyo na lang po sa bahay nyo. Ang presyo po niyan is mura lang, depende po sa watts. At mayroon din pong ganito ha, square type. Kakabit nyo na lang po sa bahay nyo yan. Set na pong mabibili yan, may wire at saka panel na. Mamimili po kayo dyan at pwede rin po kayong mamakyaw. Ayan o, mga nakabox pa po yan, mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa VVR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Available din po itong mga wet and dry vacuum cleaner. So sa mga nangangailangan ng wet and dry vacuum cleaner, napakarami pong stock rito, oh. Pati po mga busina, oh. Mga loud horn. Ayan, oh. Meron pong para sa inyong mga kusina. Meron pong mga non-stick pan for only 350 pesos. At meron pong thermos ha, for only 699 pesos. Thermos. Mayroon din pong fog machine. Ayan oh. May mga lutuan na to ha, induction. Napakarami po pwedeng mabili rito, mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, pasyal po kayo rito. May mga extension. Sari-sari po mga nakalatag rito. Hindi lang po isa, dalawa, tatlong items. Iba-iba po. Ayan, may mga muffler. Ayan, dito po sa VVR Bodega Sale, mga bossing, mayroon po dito mga nakalatag na hand tools. So, ang presyo po nito is 75 pesos pababa. Yan ang kagandahan niyan, ha. So, mga katulad po nito. Yan, kahit ano po pwede nyo nang buksan ito. Ayan, oh, kahit motor ng kapitbahay nyo, pwede nyo nang buksan. Ayan, napakarami po ditong pambukas, mga hand tools, iba-ibang klase. So, dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. At mga bagsak presyo po yan, iba-ibang size. Ayan, oh. Ay, ito, maganda rin po ito, oh.
At mayroon po dito mga LED para po sa inyong mga motor. Oh. Mayroon pong 49 pesos Moto LED plus beam at mayroon Moto LED square bar 75 pesos mga bossing. So dito lang po yan mabibili sa VVR Bodega Sale, kaya punta na po kayo. Ano? So napakarami pong mga nakalatag dito na items. Oh. Ayan, pati po sa mga naghanap ng sapatos dyan, pamormang sapatos. Napakarami pong pwedeng pagpilian dito sa VVR Bodega Sale. Lahat po yan bagsak presyo mga bossing. Oh. Ayan, iba-ibang design, iba-ibang size, iba-ibang kulay. Napakarami po, mga mall pull out po yan. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. Pati po mga sandals, napakarami rin po. Ayan, pati itong mga sling bag, for only 75 pesos lang po yan. Nike, mall pull out din po yan. Napakarami po rito at napakarami yung kulay na pwedeng pagpilian. Pati po mga medyas. Ayan po, napakarami rin po. Iba-ibang size at design na medyas, sandals at gamit ni baby. Napakarami po. Oh. Mga mall pull out din po yan. Napakarami yan, oh. Yan, oh. Napakarami nyo pong pwedeng mabiling mga items dito po sa VVR Bodega Sale. So punta na lang po kayo. Located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Landmark, Barangay Hall Annex. At ayun na nga mga busing, at sa mga naghahanap ng timbangan dyan. Yun, oh. Dito po sa VVR Bodega Sale, maraming stock. Marami po kayong pagpipilian mga timbangan. Yan, lahat po yan ay bagsak presyo lang. Punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Yan po location. Ang landmark naman po ay Barangay Hall Annex. Okay. Ayan, dito po yan sa VVR Bodega Sale. Sa mga naghanap ng ating timbangan, napakarami pong available dito mga bossing, oh. Ayan, sa mga naghahanap ng bag, marami pong bag dito, oh. Ayan. Meron pong available para kaya bunso at para kaya kuya. Meron pong pambabae at panlalaki na available na bag dito mga bossing. Yan, napakarami pong mga palm router for only 1,299 pesos lang po yan. Dito po sa VVR Bodega Sale. Yan po ay 1,299 pesos lang. Ayan, mga naka-plastic seal pa po yan mga paps, ha. Mga Chris Germany brand po yan. At bukod po dyan, may mga barena at grinder na available. Ayan, oh. Napakarami pa.
Napakarami nyo pong mga power tools na pwedeng mabili rito po sa VVR Bodega Sale. Kaya punta po kayo sa mga naghahanap ng power tools dyan. Ayan, dito po napakarami oh. Mga Chris Germany brand po mga paps. Napakarami pang solar light. Napakarami nyo pong pwedeng mabiling solar light mga bossing oh. Iba-ibang design, may square type, UFO type. Set na po yan with panel na rin.